Hello! Si Madam Manicurista, AKA Lady Dragon. Ka-manicure naman. Ari naman di subong ang isa ka madam nga gapalukit sang iya nga tiil, iya nga kuko gali. Ti ato naman ni lantawon kay ho kadamo-damo sang iya nga mga tinago. Ti maumpisa naman ako subong sang lukit. Kliningan ta ni kay para magtinlo. Kay kun ako ya ang nagakat sang mga kuko sang akon mga kliyente, wala ko niya gina-pointed. Kay kinahanglan sa kuko, sa tiil, imo ni siya ya square. Hindi siya pag-i-pointed para nga hindi mag-ingrowing nail. Amo na nga subong, kuhaan ta ni siya anay cuticle. Ti gamay nga nipper ang ginagamit ko, mga madam, ay para hindi magtalang kag hindi mapilas. Ti subong, kuhaan ta ni siya cuticle kag pagkadason, amo man ang paglukit ta sang iya nga ingrowing nail. Square lang ni ang pangkuha sini. Kilid. Kay kung hindi mo siya pag-i-square, ma-ingrowing nail, sakit sa patusan kag maghubag. Amo nang gintunaan siya sang ingrowing nail. Galubong ang kuko sa kilid. Amo na nga kuhaon ta gid ina siya. Nan. Kag ini siya nga customer ya, dugay ko na ni siya nga customer. Amo na nga hindi na gid siya masyado, ano, hindi na gid siya masyado higko. Mga kilid na lang, gina-maintain ko na lang. Na-maintain ko kuha ang mga kilid nga kuko, kag ang mga dead skin. Ti ari o, ano gid ni siya ya? Malubong gid ni siya kung hindi siya makuha. Amo na nga kuhaon ta gid ni siya kag tadlungon ang kuha sang kuko sa puno para hindi siya maglubong kag hindi magpointed ang kuko sang tudlo sa tiil.
Na, amo na siya kay katapik siya sa dead skin. Amo na nga ginakuha gid. Ang pang pihak. Kuhaon ta pa gid ang pihak. Amo ni siya ang sakit kag katol kung hindi siya makuha. Na, amo na siya. Amo na ang sikreto nga para hindi siya mag pointed square ang kuha sang kuko, di ba? Amo na, makleaning na ako ha. Kay tapos na ko lukit sang iya nga ingrown. Okay?